Nababahala ang Department of Health sa dumaraming kaso ng mga batang nagkakasakit sa bato at nagdadialysis. Dulot nito, sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na inatasan na sila ni Pangulong Bongbong Marcos na magpatupad ng Chronic Kidney Disease Prevention Program. Ipinaliwanag ni Herbosa na karamihan sa mga kaso ng chronic kidney disease sa mga bata at nakatatanda ay bunsod ng diabetes at hypertension. Ayon kay Pangulong Marcos, masyado kasing nahihilig ang mga bata sa matatamis na pagkain.
Ito ang pinapanggali, pinagagalingan nito ay diabetes. Dahil nangyari sa katagalan ng panahon ay ang Pilipino naging masyadong, kasi sweet tayo, masyado naman tayo mahilig sa matamis. Kaya kailangan din natin gumawa ng programa, turuan ang ating mga kabataan, huwag lang matatamis ang kinakain.
Ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos bilang tugon, sinabi ni Herbosa na palalakasin ng D O H ang primary care prevention aspect. Isusulong din ng D O H ang programang T E D o Tamang Pagkain, Ehersisyo at Disiplina. Panawagan din Herbosa sa mga magulang, turuan ang kanilang mga anak na kumain ng masusustansyang pagkain at hindi puro matatamis lang. Hikayatin sila mag-ehersisyo o magkaroon ng physical activity sa halip na nakaupo lamang at nakatutok sa mga gadgets.